Ninyo, makikita ba natin kung gaano ka-intimate? Like, meron ba tayong mapapanood? Kasi pag ganito, lalo na sa mga foreign film, no? Doon din sa ibang mga pelikula ng Vivamax, o sa iba rin mga pelikula na tinatawag nating art film, meron silang tongue to, yung, alam mo yung iskrimahan ng dila or something. Yun ang term na pwede nating gamitin.
Ayun po yung restriction po. Hindi lang po ako, kundi si Rica din. So, yung restriction po naming dalawa, yun po yung tongue to tongue, tongue to nipples. Yun po yung restriction namin. But hindi po ibig sabihin na hindi po siya sexy tignan kasi ginawa naman po namin lahat ng makakaya namin dito. And I believe po na makikita po ng mga tao kung ano yung ina-expect nila sa scene namin dalawa.
Oh, pero wala rin, hindi rin kayo naghawakan ng breast, ng butt. Walang halik dito pababa or something.
Naghawakan po, naghawakan po, Nagkainan din po doon, makikita po doon. Makikita po doon kung ano po yung ginagawa ng mga lesbian couple in real life. I believe napakita naman po namin doon sa ano namin, sa scene po namin.